Guys, nagunsa naman mo diha, guys? Hoy, dali nga rin na ta ka manguha na magkuhol. Okay, go. Come on, girls. <laughs> Ah, pagdali, good mo ay samtang wala pa'y ulan. Dali na mo, guys. Dali na magnguha na magkuhol. Adi lagi magahi-gahi og ulo uy. Bilis. Bilisan nyo naman, guys, oy. <laughs> So at ato silang dalon diri sa may unahan tungod kay ganahan daw sila manguha og kuhol. And support na lang natin sila sa kanilang kagustuhan. No, makakuha ra sila og kuhol karong taod-taod. So ngadto ngadto. Dali, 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 dali. Come on, guys. Come on, come on, come on, come on, come on. Unsa man na?
No, kambing. Kala.
Bilis, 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 bilis. Oh my God. Oh. Hi, Bing. Guys, may nakita akong kambing. Hi, kambing. Nagapos man ang kambing, guys. Nagapos siya sa dako nga puno. Ato siyang badbaron.
Kaan sa kuan bunga.
Ha? Yeah.
Meow meow.
Kambing. Dako siya nga kambing, guys, murag baka. Hawa, hawa, hawa. Okay. Kambing, okay lang si kambing dyan?
Ha?
Okay lang kaya ang kambing?
Oh.
Okay. Guys, bilisan nyo, guys, kay baka umulan, guys. Guys, ang ganda ng ano oh. Talagang umilaw. Ano ba yun? Ay, hindi siya makita. Umiilaw-ilaw yung ano eh. Pagsalop sa adlaw. Hindi ba siya makita? Di ba siya maklaro, no? No, di maklaro diha. Pero mao ni siya, guys, sa kini. Kining area na. O kana lagi. Di maklaro. Mga bagsok. Dali mo nga ri. Dudong, magdagan-dagan na dong. Meme? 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 Asa mas Mimi dong? Wala na siguro si Mimi. So akong alaga nga si Mimi. Abot asa uli naman tingali. Uy, dili mo magdanghag diha ha. Kay mga damag mo.